What's up mga ka-farmers? Good afternoon. Okay, for this video mga ka-farmers, just for sharing, dahil spray time namin ngayon ng aming alagang talong. So share ko sa inyo mga idol ang gagamitin ko ngayon na i-spray namin. So si Smart Bomb Flower mga idol ka-farmers, uh, gagamitan natin ngayon dahil medyo matagal-tagal na na hindi natin na-applyan dito. Siguro mga halos isang buwan na mga idol. So ganyan ako mga idol kapag ano, uh, inaano ko talaga mga idol ka-farmers, ina-alternate ko yung mga uh, foliar ko. Kung dati ay gumagamit tayo ng uh, ano, uh, Megatonic. Ngayon si iSmart Bomb Flower na naman mga idol. So shake muna natin to dahil parang kailangan siguro itong i-shake. Nakalimutan ko na mga idol. Pero shake, shake lang natin bago tayo mag ano. Okay, ang mixing ko dito mga idol is isang two hundred fifty milliliters uh, empty bottle ng Agrimic. So hatiin natin to sa apat na drum mga idol. Kasi apat na drum ang ano namin eh. Uh, apat na drum yung budget sa isang sprayhan sa aming talong mga idol. Okay, just for sharing lang mga idol ha, para to sa mga baguhan or gustong sumubok or yung gustong pang malalaman sa iba't ibang ina-apply natin sa ating alaga. So kombinasyon natin ay Gold Rush. Yung dati mga idol, ang ginagamit natin eh ano, uh, ano, ano nga ba yung ginagamit ko dati? Kalimutan ko na mga idol. Sa dami-dami nating trabaho dito. Paano ba to bubuksan?
Tuloy, wala tayo pambukas.
Wala. Kuwari to, gunting ka dito? Hindi, hindi, gunting natin dito. Ito si Gold Rush mga idol. Ang laman nito ay glutathione. Glutathione, glut, glutathione. <laughs> Bipinitrin, B P, bipintrin ang E I niya mga idol. So mas matapang to kaysa plain gold mga idol ka-farmers. So yan. Time na natin dahil wala tayong pambukas. Ay, ano, naabli naman eh. Dugay yung kay Mugod.
<laughs>
<laughs> Yan mga idol, ang dosage na ko na apply application ko dito mga idol ni Gold Rush ay, sabi ng mga kaibigan nating technician ay uh, two hundred fifty to three hundred milliliters. So ang application ko lang mga idol sa akin mixing is one hundred fifty lang. Dahil ayokong maagang ma ano ma paano ba yun sabihin mga idol, yung bang ma-immune yung mga insekto. So yan, one hundred fifty yun mga idol ka-farmers, isang uh, one hundred milliliters tapos kalahati. Tapos ito mga idol, pinaka-importante ngayon dito, ang um, i ano natin, kombinasyon. Klaro ba mga idol ka-farmers? Si Oberon. Ayan si Oberon mga idol. From ano po ito, Bayer. So silang tatlo ang, ang kombinasyon natin ngayon mga idol ka-farmers, si iSmart Boom Flower, si Gold Rush, at saka si ito mga idol, uh, si Oberon. Okay. Sana ay ano, nasa inyo na mga idol ha ka-farmers kung susundin nyo ito, just for sharing lang po ito para sa mga ano, eh, kita nyo naman mga idol na kahit na medyo matanda na yung talong natin, nine months old na yan kahapon, pero nakaka-harvest pa rin tayo. Ayan, sa isang drum mga idol ka-farmers, tatlong ano, uh, si Oberon, si Gold Rush at si iSmart Boom Flower. Ayan, thank you for watching mga idol ka-farmers. Happy farming, and sana may sana man ay may natutunan po kayo at uh, sa video ito. Okay, thank you for watching. Happy farming. I love you all. Tayo na, tate.